Ricci Rivero, inilabas na ang video ni Andrea Brillantes at Daniel Padilla. Kahapon nga, November 30, opisyal nang nagsalita sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla at kinumpirma na ang kanilang paghihiwalay. Kasabay ng pagkaladkad ng pangalan ni Andrea Brillantes sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, ay ang naungkat ng mga netizens na lumang post ni Ricci Rivero kung saan binanggit ng basketball player ang iconic breakup line ni Bea Alonzo na "Time is the ultimate truth teller." Ayon pa kay Ricci, di ba dinadamay nila yung isa na walang kasalanan? Dahil ngayon nagsasalita na ako, pumapatol na. Antayin natin yung time is the ultimate truth teller nang magkaalaman kung sino talaga. Ganun pa man, inilabas na nga ni Ricci ang video kung saan makikita si Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Ito naman ang naging reaksyon ng mga netizens.
Ay, Daddy. Break na yung KathNiel.
Confirmed? Paano confirmed?
Nag-post sila sa IG.
Oh no. Patingin. Oh, sad naman. So, totoo yung rumors?
Matagal na daw sila nagdi-drift apart.
Oh no. Feeling ko bago pa magtugod eh. That's so sad. Patingin nga ako.
Nasa IG.
Wala akong IG. KathNiel. Ay, ang haba ng isa niyang post. Give me 11 minutes. Sabi ng haba eh. Sino na nang natira? Na rin yung James Nadine. Wala nang natira.